Hi everyone! Kamusta po kayo? Puso naman tayo ng saging for today. Ayan po, ginisa ko na siya sa bawang sibuyas. And then, lagyan ko na po ng paminta. And then next na po yung asin, napabuhos kasi konti na lang. And then po nilagay ko na dyan sunod ay ang bagoong. Yung bagoong ko po medyo spicy po yan, kaya masarap siya. And then nilagay ko na po yung hipon, lulutuin ko lang yan ng konting minuto, siguro mga 2 minutes. Saka aalisin ko po siya uli. Kasi nga, papalambutin pa natin ang puso ng saging. Ayan po, yan pong puso na yan, binili ko yan na matagal na, hinihiwa ko lang, lagay ko sa freezer. Ginugumos ko siya sa asin. Pagkagumos ko, pinipiga ko, din lagay ko na sa freezer. Ayan po, tinakpan natin para mas maluto, mabagal lang ang apoy. Then binalik na po natin uli ang hipon. Nilagyan po natin ng konting, ayan, sili para mas masarap po. Ayan. Napakasimpleng luto po nito, napakasarap. Alam kong mapapadami ang kain ninyo. Maraming salamat po sa panonood lagi. Have a good day. Bye-bye.